Ngayong araw guys, mga alimango at mga saang na naman ang ititirahan natin at hindi ka magmamahay dahil lulutuin at ipufood trip natin dito sa dagat at for sure na mabubungkag na naman ang mga bahaw nito. Kung tara, samahan niyo kami. What's up sa inyo guys? For today's adventure ay pufood trip na naman tayo ng dagat at sa puntong ito makakasama na si Ivy, kaya naman hindi na siya nagpadugay-dugay at inandam niya yung makagamitan namin at siyempre inandam na ko na rin yung kaha ni Magellan na ginamit pa sa pagprito. At sa puntong ito, initsa na nga yung nisin whopper natin dyan dahil magsima-sima na tayo para hindi tayo magusla sa dagat. At sa puntong ito, transisyon na kaagad tayo, dumiretso na kaagad kami. At as you can see naman guys, napakaaliwalas ng dagat namin at nagdahan-dahan lang kami dito dahil medyo rough road sa unahan, baka madasmag kami, impas kami. At sa di inaasahang pangyayari, umabot na kami at nagbaktas na kami papunta sa aming tugbungan. At alam ko guys nga namimiss niyo yung dagat namin, kaya naman inandam na kaagad namin yung gakit. At pag-alsa namin ni Manoy, eh, hindi namin madaog, kaya naman napagdesisyonan namin na magbaktas na lang. At sa puntong ito ay nabasa na nga yung matintin at mga lalat namin dito dahil medyo taob-taob pa kami dumiretso. Pero hindi pa rin kami nagpatinag, nakaabot kami dito sa aming kabakhawan. At as you can see naman si Ivy guys, talagang natatagawan dahil matagal-tagal na siyang hindi nakabalik dito sa dagat. At siyempre inandam na kaagad namin yung mga sit up namin dito at initsa na nga yung kaha ni Magellan dyan dahil magluluto tayo ng alimango. At siyempre yung krudo natin na napakasarap talaga, naghaling na kaagad kami. At as you can see naman guys, struggle talaga kami sa paghaling. Buti na lang napakagaling talaga ni Ivy maghaling. At as you can see naman guys, sumiga na nga, kaya naman sinugba na namin yung uling. At sa mga hindi nakakaalam, ganyan nga pala yung pagsugba ng uling. At sa puntong ito, inandam na kaagad namin yung maalimango namin at tinadtad ko na, divided into two. At ganyan nga lang pala yung pagtadtad ng alimango, kahit buhay pa, kailangan mo talaga silang hindi pasayloin. At napakataba pala ng mga alimango na to. At alam mo ba, kapag nakatilaw ka sa luto ko, eh, hindi ka talaga magmamahay sa sobrang sarap at malilimutan mo yung mga pamilya mo. At sa puntong ito, talagang tinakang na namin yung kaha. At siyempre, inandam na kaagad namin yung buttered at inuna ko na. Lisod naman iuna natin yung lamas bago yung buttered, baka mapagtong yan kapag niluto na natin. At sa puntong ito, kinuraw-kuraw na nga namin at tinakang na kaagad namin yung ahos dito dahil uminit na nga yung kaha. At pinaluapan na nga rin namin ng bombay at pati ng kamatis. At nakalimutan nga pala namin yung luwag, kaya naman kutsilyo na lang yung kinuraw namin. At sa puntong ito, sinunod ko na nga rin yung alimango natin dyan na napakasarap naman talaga. At siyempre, hindi mawawala yung pinakamahiwagang Sprite natin dyan at binutang na natin at naapil pa nga yung takob pero hindi pa rin tayo nagpatinag. At sa puntong ito, sa di inaasahang pangyayari, binagyo kami dito kaya naman inulan yung mga pagkain namin pero hindi pa rin kami nagpatinag. At as you can see naman guys, pinaspasan na kaagad namin at kinuraw-kuraw na namin at medyo naluto na nga at puwa-puwa na nga yung alimango. Kaya naman di na ako nagpadugay-dugay, hinaon ko na kaagad dito. At as you can see naman guys, talagang napakasarap ng alimango na to. At siyempre, inandam na kaagad ni Ivy yung saang namin na pinalit pa namin sa silingan. At as you can see naman yung saang namin guys, talagang na-miss nyo to. At for sure na makakabungkag na naman to ng bahaw. At ito nga pala yung pinakapaborito ni Ivy. At speaking of Ivy, talagang sinima-sima niya na kaagad yung paa. Hindi na siya nagpatinag at di niya na pinasaylo. Siyempre ako, pinaluapan ko na nga rin yung sabaw dyan dahil napakasarap niyan. At siyempre yung saang talagang inuna ko na dahil na-miss ko na talaga to sa pagkain.
At kung umabot ka sa video na to, mag-comment ka kung taga saan ka at para malaman na rin namin kung ganito rin ba yung mga ginagawa nyo sa inyo at sabay-sabay nyo na rin bang binubungkag yung mga bahaw nyo. At sa puntong ito, talagang di na namin pinasaylo yung mga bahaw namin at pati yung mga alimango na napakasarap naman talaga. At kahit umuulan, hindi pa rin kami nagpatinag, talagang nagpadayon pa rin kami sa pagkain dahil asa raman ang ulan o kaluyan. At as you can see naman guys, kasama ko nga pala yung mga kapatid ko dito at pati sila Dudoy, talagang sabay-sabay kami dito bumungkag ng bahaw. At as you can see naman guys, talagang napakasarap ng pagkain namin dito, lalo na kapag ulan-ulan at nasa dagat ka, hay nako, talagang hindi ka magmamahay kapag dito ka nagsima-sima. At as you can see naman guys, talagang nagkalisod na kami sa pagkain dito pero hindi pa rin kami nagpatinag at talagang napakasarap naman kasi ng niluto namin. Pero bago ang lahat, shoutout nga pala muna sa mga followers natin dyan sa Titco and sa Morning Star dyan sa Tandag City. Mabuhay kayo mga idol hanggat gusto nyo. At hanggang dito na lang kami at kung giganahan ka sa mga video namin ay huwag mo nang kalimutan i-like and i-share para mas marami pa tayong food trip. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayo mga idol hanggat gusto nyo.